Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, ano ang tatlong dapat gawin ng isang lalaki bago makikipag jugjugan sa kanyang misis? Ayan, pakinggan nyo to mga kalalakihan ha. Ang una mga kasawi is, i-massage mo muna ang kanyang talampakan. Alam nyo ba ang mga kababaihan, gustong-gusto nila na minamasahe ang kanilang talampakan kasi nakakapag-relax ito. At bukod doon mga kasawi ay may naidudulot ito ng kunting L sa kanila kasi kapag once na yung namamassage mo na ang kanilang talampakan ay mas nai-enjoy nila ito. Giging masarap sa inyo na magjowa kapag ka minamasahe mo ang kanyang paa kasi may kiliti ito para sa kanya at may haplos ng pagmamahal. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is, pinaka-importante, ayan, i-massage ang kanyang buong katawan. Lagi niyong tatandaan sa mga boys, kapag kayo ay gusto nyong maging, ayan, hot na hot ang inyong pakikipagdigmaan sa inyong misis ay magandang sisimulan ninyo sa pagmamasahe. Simula paa hanggang buong katawan. Lalong-lalo na kapag sa likod na kayo nakapag-massage, syempre ang kasunod na niyan ay nasa harapan na imamassage nyo na yung dapat na imamassage nyo ang kanilang mga letter siopaw. Syempre mga kasawi, lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, dahan-dahan lang yung pagmamasahe. Huwag manggigigil. Baka mamaya sa sobrang gigil mo kay misis ay mapiga mo ng husto ang kanilang katawan sa sobrang gigil mo sa pagmamasahe sa kanila mga kasawi. At syempre talagang sobrang naidudulot na sarap nito sa isang babae kapag minamasahe sila kasi feeling nila ay sobrang mahal na mahal mo sila dahil nagtsatsaga ka na imasahe ang isang babae. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. At syempre ang pangatlo mga kasawi, pinaka-importante sa mag-asawa, hulihin mo ang kahinaan ni misis. Lagi niyong tatandaan, tanungin mo muna si misis kung ano ang gusto mong dakmain sa kanya. Kasi magsasabi yan ng isang babae na eto yung gusto ko, ang gawin mo sa akin, ganito, ganyan, para naman mas ma-enjoy. Pero kung ang isang babae nahihiya pa rin kahit mag-asawa kayo or mag-couple kayo, mas mahalagang hulihin mo na lang yung kiliti niya. Alamin mo, ayan. I-research mo kung ano ba talaga ang kanyang kahinaan kasi malalaman nyo rin naman yan kapag nakapakapa nyo ang kanilang kahinaan. Tapos sila ay iba na yung tingin sa inyo. Tapos sila ay, ayan, Bumalik din ang kanilang lakas sa inyo at talagang sila din ay kumilos sa inyo ng palihim. Kapag nahuli niyo yung kahinaan niya, so ibig sabihin yon ay masusundan niyo na si MISIS naman ang kakapa sa iyo at hahaplos sa iyong katawan kapag once na nahuli mo ang kanyang kiliti or kahinaan, mga kasawi. Ay lang po yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi tandaan, mga kasawi, sa mga kalalakihan, napaka-boring sa isang babae kapag kayo ay sugod agad. Walang ganitong setup na 1, 2, 3. Kailangan kung gusto nyo na mag enjoy ang isang babae sa bakbakan, ayan, ganito yung gawin nyo sa una, pangalawa, pangatlo para naman mas lalo nilang na-appreciate yung ginagawa nyo at lalo silang gaganahan. The more na talagang hinahaplos-haplos nyo sila ng pagmamahal nila, yung talagang niyayakap nyo sila, minamassage-massage nyo sila, alam nyo ba, mas lalo silang nagiging L. Tapos ang ending, kayo na rin yung gagawin niya. At syempre ang ending, gaganti na rin yan sa inyo at talagang gagawin rin niya yung gusto niya sa inyo para maramdaman mo na talagang L na siya, mga kasawi. Ilan po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.